Yo, what's up mga katuto? Magandang umaga po sa inyo lahat. Kape-kape po tayo mga katuto. Kape. So, dito tayo sa labas ngayon mga katuto, no? Labas ng kalsada. So, tambay-tambay lang muna tayo dito mga katuto. Pagising lang din. So, dito tayo sa labas mga katuto, no? Nagkakape muna tayo. So, habang nakaupo po tayo, ay nagbibideo-video muna tayo mga katuto. Ako sa inyo yung labas mga katuto. So, ayan yung labas mga katuto, no? Dito tayo sa highway, sa gilid ng kalsada. Ito yung bahay. Kaya dito tayo nakaupo. Ito. Ayan. Dito tayo nagkakape mga katuto. Kape-kape muna. So, papakita ko sa inyo mga katuto yung dumadaan. Yan, dumadaan. Kita mo ang galing ng babae, no? Nakatayo pa yun. Yan, yan. Yan, terminal ng mga tricycle mga katuto. Doon, hanggang doon yan. Yan. Daming dumadaan ng mga sasakyan mga katuto. Tayo mga katuto na nakita nyo na rin yung labas ng bahay. Dito muna tayo, tambay-tambay muna tayo dito. Titingin tayo sa mga dumadaan mga katuto. So, habang nakaupo tayo mga katuto, kape tayo. Kape.
Ayun. Ang dami dumadaan mga katoto, ano? Buti na maliwanag na ngayon yung langit mga katoto. Kahapon maulan. Yan mga katoto, ano yan, paupahan. Yan. Paupahan to paupahan. Hanggang doon yun, hilira yan mga katoto, puro paupahan. Ito lang ang hindi paupahan kasi bahay ng amo. Maraming dumadaan ng mga sasakyan.
Ano, lumber yata yan eh.
So, nakita nyo rin mga katuto, no, kung ano itsura ng labas. So, yan. Yan yung labas. Hanggang doon, haba-haba yan. Yan ang tinatawag dito na Samar Street. Kada ano dito mga katoto, may mga kanto-kanto. Dito tayo sa labas. Yan yung bahay sa taas. Yan, taas. Ito yung bahay. So, maraming salamat sa lahat ng manonood nito mga katoto. So, shout out lang po sa lahat. So, hanggang dito na lang mga katoto yung videos natin. Sana huwag niyo kalimutan mag-like, comment, subscribe, tapos click yung notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod natin mga video. So, hanggang sa muli mga katoto. Bye-bye. I love you all.